Palaspas, ha?
Parang dila.
Labas ng dila.
Palaka.
Aba, ang haba ng dila.
Nasagasaan ba? Hindi nalunod?
At ang mga nominado.
Nominees natin for today. Nominee number one, Yana.
Yana.
Ay, taray, oh.
Palaban, nakasagasa na, galit pa.
Criminal side
Oh, ay, padjak yan. Si Padjak yan. Eh.
Kapag mataas.
Parang mananadyak, ha?
Oh.
At ang isang nominada naman natin ay si
Nominee number two, Ann.
Ako dalawang an.
Oy.
Dalawa. Dalawang
Ann.
Worried siya. Nakasagasa siya eh. Pati nga niya.
Makati lang pag dinoble. Okay, I'm ready, ready!
Ready.
Alright, set! Okay, di natin nakalagay dito eh. Bago natin na uh, i-take one to, batiin muna natin si Lord. Lord, happy birthday, Lord!
Happy birthday, Lord! Lord Alvar.
Happy birthday, Lord!
Happy birthday,
Lord, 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 happy birthday. Shout out.
Lord Alvar.
Hoy! Dahil birthday ni Lord. Hoy, everybody, right!
Ito na.
Right!
Hey!
Right!
Pareho lang yung sinasagot mo.
Aksidenteng pagpadyak. Action!
Nakagitna naman pala eh. Dapat tatabi-tabi.
So makita yung sagasa eh.
Ay,
Layo, layo na sila.
Grabe, inabot.
Buhay pa.
Ano nangyari sa'yo?
Slow mo, slow mo.
Yes,
Nahilo eh.
Alam mo na ba ito? Bakit hindi? Bakit sinagasaan mo ako?
Ala!
Aray! Aray! Aray!
Hindi ba ako sa'yo mag-inarte? Huwag ka dyan! Ang laki-laki lang kalsada, paharang-harang ka. Di mo nakita yung pedicab ko. Tsaka mukha kang buntis, ba't di ka manatili sa bahay niyo?
Ina nga! Mukha akong buntis! Hindi mo ako nakita! Ang laki-laki ko! Tapos sinagi mo ko, sinasadya mo eh!
Ah?
Sinasadya mo eh!
Ah?
Ikaw kaya bangkay ko! Ikaw kaya! Ikaw kaya!
Mukha ko yan, di ako maano kasi may mata ako eh. Sino ka? Ba't ka ba paharang-harang? Dapat sa'yo nanatili ka lang sa bahay niyo eh.
Bakit kasi dito ka namamasada? Eh, private village to!
Private village man hindi, naghahanap buhay ako, naghahanap ako ng pera. Bakit ba?
Ah.
Ba't ka ba kasi pa uh, ikot-ikot dito?
Ah.
Ba't di ka manatili? Mukhang manganganak ka na, girl.
Hoy! Huwag mong pakialaman yung dinadala ko! Ang pakialaman mo, bakit dito ka nagpapadyak sa parking area?
Ayun na, nagpapadyak na ka. Di mo ba nakita yung pedicab ko?
Saka yung pedicab mo, walang preno!
May preno!
Ang layo ng tinapunan ko, kita mo?
Hindi kami naniniwala.
Hindi kami naniniwala. Pwede bang ulitin yun?
Paano?
Replay.
Paano?
Take two. Cure sa bangga.
Isa pa.
Isa pa.
Rewind.
Segue to flashback.
Isa pa.
Kaya ka pa ikot-ikot kasi mukha kang gulong, mukha, mukha kang bola.
Isa pa.
Ah, mukhang gulong pala, ah. Kaya...
<laughs>
Ito yung ano nito?
Paano yung gulong?
Ah! Nadaanan ko?
Mining. May mining.
Actually, bagay kayo. Yung ba kayo naggamit mo to?
Alam mo, ang sama ng ugali mo, ikaw na nga nakasakit, hindi ka pa manghingi ng tawad.
Eh di sorry ah.
Napakasama mo.
Sorry po.
Papabarangay kita!
For the go, bakit? Chairman ng tatay ko dito, excuse me.
Ano?
Chairman ng tatay ko, gusto ko lang magtrabaho ng marangal.
Sa mayor ako magsusumbong.
Eh di ko, kanino sa bamban?
Mayor! Mayor, binangga ko!
Oh. Ano ba nangyari? Hindi ko nakita. Pwede ba pakita nyo?
Ano kasi babae ito?
Pakita nyo nga yung pagkakabangga.
Ah!
Hindi ko nakita. Paano ako maniniwala? Hindi ko nakita aksidente.
May C C T V po.
Wala si Ryan.
Ay. <laughs>
Oh my God, siya ba yung mayor? Ninong ko siya. Hi, Ninong!
Oy, nanak. Oy, kamusta ka?
Oh my God!
Oh, yan.
Ay.
Ay,
Ano ba
Kumusta ka na?
hala, ninong pala.
nangyari?
Kasi nga, harang-harang siya.
Ay, wala nangyari, Mayor. Ang nangyari, ako talaga yung nakaharang.
Ay!
Tapos, nabangga ko siya.
Obstruction ka.
Oo, ang tanga-tanga ko eh.
Nakaharang ka.
Nabangga ko yung napadyak eh.
Oh, pahuli nyo to, barangay.
So, ano, ikulong niyo na ako. Ako may kasalanan eh.
Barangay!
Uy! Diyos ko, na-stress ako dito.
Sige, pakidala to. Pakalat-kalat.
Oo, pasensya na, nabangga kita, ha. Buhay nga naman.
Oh my God!
And... Cut!
Grabe, plot twist.
Walang nahinga ng tulong.
Yeah.
Ang lakas pala ng kapit.
Oh.
<laughs> Barangay yung tatay, ninong yung mayor. <laughs>
Sorry, friend.
Ako na lang nag-sorry, di ba?
Sana title pala, iba na ang may koneksyon.
Uh,
Correct. Kaya ito na, tawagin na natin yung, yung ating nominee number two. Okay, ready siya. Ta ano lang tayo, linisin lang natin to. Gugulong dito eh.
ah. Dagdagan pa yung mga jackpot.
Inuunahan.
Ano ba?
Ilan ba ang gulong dapat, Mayor?
Sandali lang, kuha pa tayo.
Dapat bilang natin.
Hindi, mga thirty-eight lang.
Okay.
Tapos, oh, lagyan ng jackpot.
Ha?
Wag, Mayor!
Okay, okay.
<laughs> Tuyo na nga.
Eto na. Aksidente!
Aksidente pagpadyak.
Pagpadyak! Hoy,
Hey! Action!
O, sige, baby, papunta na ako. Oo nga, ano gusto mo na? Ah!
Wow!
Yung mic. Talaga. Teka, gugulong pa yan.
<laughs>
Ay, ay!
Ay, iba din. Ay, iba din. Nadaganan talaga.
Sacrifice, sacrifice. Sa ngalan ng komedya, sacrifice lang po.
Sacrifice. Eto na yung pinakamagaling na komedyanteng nakilala ko.
Sakit.
Ako din.
Kalalabas ko pa lang ng center.
Sorry po, hindi ko po nakita.
Bakit naman? Alam mo naman may naglalakad.
Cut, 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 cut!
Cut, cut.
Hindi tayo umabot sa marker, oh.
Ito yung marker.
Ay, patay.
Ako, naku, naku.
Take two. Lagot.
Hindi ka gumulong, Mayor.
Mayor,
Cure.
Ha?
Alamin muna natin.
Okay, continue natin dyan, ha?
Mahina yung mic nung, ah, ano, yung artista.
Oh. Ah, mahina. Ah, may, lakas mo yung boses mo, Iha. Hello, sabi mo, hello. Hello.
Hello, oh, sino daw yan?
Sino to?
Wala, wala, wala.
Okay, take two. Andun na lang tayo sa nakabagsak yung ano, yung sidecar, nakapatong yung sa...
Take two. Naka
Talaga?
Sabihin mo hello.
Hello.
Hello! Nabangga po ako. Nandito po kami sa may Quezon City.
Hindi, hindi.
Oh, tayo, tayo ate. Ayan, oh, sige, doon tayo sa patong.
Nabangga kami ng bonggang-bongga.
Sa bangga ulit?
Nakapatong na, nakapatong na. Ano gusto mo? Nakapatong o gumugulong?
Sige. Pwede, pwede mag-leave. Ka na doon.
Dito ka, huwag ka malapit sa jackpot.
Okay, marker.
Wag, doon ka naman kasi. At talagang sinasadya.
Paano yung paa?
Ito pa nga, oh. Dito tayo.
Alright.
Okay, take two. Hey, bye!
Okay, marker.
Ay!
Oo nga, baby. Andiyan na ako. Papunta na ako. Ah!
May ali!
Nahulog yung mic.
Bakit mo naman binangga ako?
Naku, hindi ko po kayo nakita, ma'am. Sorry po. Saan po yung masakit?
Lahat.
Sorry po. Gusto niyo po dalhin ko po kayo sa ospital?
Hindi, hindi, hindi ko kailangan dalhin mo pa ako sa ospital. Kalalabas ko lang ng center.
Hindi po, ha? Hanap po ako ng tulong.
Hindi, hindi. Bayaran mo ako. Bayaran mo ako.
Wala po akong pera,
Hindi. Alam mo naman may importante akong lakad. Ma- ma- malaking abala ito.
Tulong!
Ba- bayaran mo.
Ano yun? Ano yun?
Tulungan niyo po ako. Hindi ko po kasi nakita si mami.
Nasagasaan nyo? Oh, sige, kaya niya yan, kaya niya yan.
Ah, sir, Alam mo, Wala, wala, walang ospital.
Dadalhin ko na kayo sa ospital, ma'am.
Kagagaling ko lang ng center. Alam mo, abala ito. Bayaran mo na ako ng five billion.
Wow.
Wow.
Pero wala pa po akong kita. Kalalabas ko lang po ng garahe.
Malaki abala to, nagpakulot pa ako. Tapos ganda-ganda ka ng suot ko. Tapos nadumihan lang.
Naku, sorry po talaga, ma'am. Pasensya na
three million na lang, three million.
Grabe.
Bayad sa danyos.
Gusto ko man pong bigyan kayo ng ganyang halaga. Wala po ako kahit po piso eh. Patawarin niyo na po ko, ma'am. Sorry po.
Hindi, hindi.
Dalhin na lang po kita sa ospital para po ma-check po yung baby po ninyo.
Hindi, hindi. Hindi.
Ma'am, sorry po talaga. Hindi ko po sinasadya. <laughs> Ipapacheck ko na lang po kayo.
Anong check? Anong check? Wala mag-check doon.
Sorry po. Wala po talaga akong perang pambayad sa inyo.
Kilala ko yung mga nag-check-check doon.
Po. Sorry po talaga. Hindi ko po sinasadya.
Ay.
Anak ng chairman, tapos ninong ng mayor.
Sorry po, ma'am. Nagtatrabaho lang naman po ako ng marangal.
Nagtatrabaho ka ng marangal? Ano itong ginawa mo sa akin?
Hindi ko kayo nakita, ma'am.
Ala, lagot.
Hindi ko po sinasadya.
eight hundred thousand na lang, eight hundred thousand.
Pababa na
Pababa.
Ako ganyan pera. Sidecar driver lang po ako. Wala po ako ganyan pera, ma'am.
Half million, half million. Ngayon na, para makaalis na ako. Okay na to, kaliwaan.
Konti pa, bababa pa yan.
Wala po talaga akong pera, ma'am.
Ang ending niyan, siya pa magbabayad.
Dadalhin ko na lang po kayo sa ospital para po maging maayos yung baby niyo. Sorry po talaga.
Oh, kita mo, alam mo, mapapa-ultrasound pa ako.
Sorry po. Sorry po. Patawarin niyo na po ako.
Alam mo lang, buntis ako, baka mamaya maka-nervous breakdown yung baby ko.
Wow. Ma'am. Sorry po, naiintindihan ko po. Galit po kayo.
Oh, magkano? Magkano na lang?
Sorry po.
Magkano?
Magkano na lang?
Papacheck ko na lang po kayo. Sorry
May trenta ka ba dyan? trenta na lang, o pang lunch lang.
Wala po. Hanap po ako para maging maayos po tayo. Sorry po.
Simulang five million.
Extra rice, wala.
Hanap po ako sa barangay.
Extra rice.
Sorry po talaga.
O libreng sabaw na lang, libreng sabaw.
Sabre.
Magpapakulo po ako sa bahay namin. Dalhin ko na lang po kayo.
Ano papakuluan mo sa bahay mo? Baka mga bumbilya o fluorescent na papakuluan mo doon? Huwag na.
Ah, sandali ah, sandali.
Ayan na.
Ah, ikaw!
O nga, ito binangga ako.
I- Ikaw yung nagpapanggap na nababangga tapos nambubudol ka, nanghihingi ka ng pera. Ay, hinihingan ka ba niya?
Opo eh.
Ah!
Three
Ikaw yung kahit nakahinto, babanggain mong ganon, aarte ka, tapos hihingi ka.
Alam mo, ano, Mayor?
Budol pala yan eh.
Hindi ako mayor. Barangay tanod ako rito.
Alam mo, ganito kasi yan. I-explain ko sa'yo.
Hindi.
Hindi.
No, magkano hinihingi sa'yo?
Diyan ka
two billion po eh.
Oh, billion?
Wala po akong ganong pera.
two billion, hello! eight, eight, no? O, diyan ka lang.
Oh.
Explain ko sa'yo.
Oh.
Nandun siya.
Oh.
Tapos, doon ako galing. Kasi nga,
Ay, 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 ay!
Budol nga!
Nanakbo.
Budol pala.
Idol.
Budol alert!
Professional.
Budol alert!
O, mag-ingat po tayo sa mga ganun, yung mga nagbabangga ng sasakyan, ha?
Oo.
Maraming ganun.
Kunyari, nababangga. Mm.
Pag di binayaran, diretso na maglakad.
Nakatakbo pa nga. <laughs> Good luck sa ating mga nominees for today.
Halika kayo, tawagin na natin si Yana at si Ann.
Si Yana at si Ann. Ah, si marker natin.
Dito, dito kayo, Iya. Dito ka. Palit kayo, palit, palit. Palit, dito ka. Yan. Umpisahan ngayon natin. Palakpakan po sa studio. Nominees number one, Yana.
Palakpakan natin, gusto natin.
Ilan, Ma'am Alan?
At in-announce na po yung number one.
Ulitin natin. Ulitin natin. Yana.
One, two, three, four,
Yana talaga.
Ilan, Alan?
Ilan, bossing?
five.
Five?
Five.
Five lang.
At dito naman tayo kay Ann.
Ann.
Ilan?
Five hundred.
Ay, Diyos ko, times ten.
Close fight naman.
Times one hundred.
Five million. Five million.
Naawa sila siguro tinakbuhan nung ano eh, ng budulista eh.
Nabudol kasi.
Ano yun?
Baglat at yung damit ang nakuha ko, Mayor.
Hindi mo inabot?
Hindi ko na inabot, Mayor.
Bira, yung mga budol talaga na yan, no?
Quick change.
Taray.
Uh, ibig sabihin ko, Mayor.
Oh, sige.
Congrats.
Tignan mo muna. Dali mo rito. Gusto ko dali mo rito.
Oh, Kaya?
Daling, daling ko dyan.
Oo. So, ang winner natin ay si Ann.
Congratulations. Meron ka five thousand pesos. May sash and cash.
Trophy at kay Yana. Maraming salamat din. Congrats.